Morning po sa ating lahat. So, ngayon po ay i-share ko po sa inyo yung testimony ko. Ako'y isang anak ng mahirap. Marami akong mapait na karanasan na hindi basta-basta. Pero ginawan ko ng paraan para ako'y makapagtapos ng pag-aaral. Kasi naniniwala ako sa salawikaing nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi hadlang ang walang, walang-wala ka para maabot mo ang iyong goal sa buhay. I graduated my bachelor degree last year, two thousand seventeen pa. And tumambay muna ako dahil inaalagaan ko pa yung panganay kong anak. Then noong two thousand nineteen, nag-aral ulit ako para ma-qualify ako for licensure examination for teacher. Nanay sa araw, estudyante sa gabi. Mahirap pero kinaya ko with the help and guidance ni Lord. Dumating yung pandemic. Hindi kami pwede mag-take ng board exam kasi that time, mas priority yung mga nauna sa amin. Pinasok ko yung mundo ng pagbablog sa YouTube habang tambay pa and I earned from it. Nung pwede na kaming mag-file year two thousand twenty-two, napaisip ako, napaisip agad ako. Self, ready ka na ba? Then I prayed, Lord, kung determinado na ako, mag-go agad ako. Dapat yung, yung bukal sa kalooban ko, then one night, ang saya ko. Hindi ko alam, basta ang saya ko at positibo yung nararamdaman ko tungkol sa exam, kaya nag-file agad ako. Hindi ko na naisip yung magagastusin, basta naisip ko na lang ay gagawin ko ang lahat para lang maipasa ko ito. September pa yung board exam, pero Mayo pa lang nagsi-self-review na ako. Hindi ma- hindi madali, pero si Lord yung gumawa ng way para maging easy ang lahat. Yes, God is really, really good dahil He sent me someone, my friends, na tumulong sa akin financially at nakapag-review center ako. Lahat ng gastos ay sila na ang nagbayad. Sobrang focus at ako at seryoso na halos maiyak-iyak ako. Ang hirap pala kapag ang utak at katawan mo ang mapagod. Then isang araw, lumapit sa akin yung anak ko. Sabi niya, "Mama, gusto ko ng kapatid. A baby sister," dahil sad daw siyang mag-isa. So nashock ako at natahimik. Tumango lang ako. Oh wow, paano ba ito?
Dumaan na yung ilang araw habang ako'y nasa bahay at patuloy na nagre-review, bigla na lang akong humahalgulhol ng iyak. As in, iyak malala. <laughs> Nagdarasal ako, Lord, lisensya po ang hinihingi ko. Pero gusto din ni Sky yung kapatid. Anong gagawin ko? Ako'y nalilito kung alin sa dalawa yung uunahin ko dahil gusto ko rin naman magka-baby ng isa pa. Abusado naman ako kung yung dalawa ang hihingilin ko. Dapat isa lang. Tapos, pi- pinray ko, sabi ko, lisensya lang Lord, please, please. As in, iyak talaga ako. Saka na lang yung baby kapag ka nakapasa na ako. Pero baka pwede naman, ibigay mo na lang yung dalawa. Sa isip ni Lord, aba, humirit pa ha. <laughs> Basta, Lord, your will be done. Ang akin lang ay pagsisikapan ko ang lisensya. As in, lisensya yung number one priority ko this, nung time na yon. Lahat ng preparations ko, sinamahan ako ng Diyos. Dasal at tiyaga lang. Nag-exam ako at waiting na lang sa result. December pa lalabas ang result ng exam, pero November pa lang ay may ibang result na ang nakita. <laughs> Lord, pregnancy test result ito. <laughs> Positive, as in positive. Ang saya-saya namin ng asawa ko at anak ko, may baby number two na. So ito na ang hinihintay ko, December na. Siyempre, ang kaba, wala nang mapaglagyan. Dumating ang gabi na hinihintay ko. May result na. As I scrolled down the list of passers, umiyak talaga ako at kabado na halos naririnig ko na yung heartbeat ko. Mas lumakas ang iyak ko nung, huma- nung malapit na sa surname ko. And tada! Nakapasa ako. I cried so hard while saying, hala, hala. Ah, ganyan lang talaga ako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ginising ko agad yung asawa ko at sinabi ko ang good news. I aim and prayed to top that bar exam. Pero hindi para sa akin yon. Okay lang, at least nakuha ko pa rin yung ratings na hinihingi ko. So see, ganyan kabuti ang Diyos. Hindi lang ang lisensya ang ibinigay niya sa akin, kundi pati yung baby number two. Pero ngayon, hindi muna magamit ang lisensya kasi pinapalaki ko pa si baby. Pag pwede nang iwanan, another battle to begin with na naman. Tuloy lang ang laban at magdasal lang lagi. Let us always put God in the center of everything dahil hindi niya tayo pababayaan. Ah, iwanan ko sa inyo yung, yung verse na ito, Psalms eighteen verse sixteen, In my distress, I called to the Lord. I cried to my God for help. For His temple, He heard my voice. My cry before, before Him into His ears. And Matthew seven verse seven reminds us, ask and it will be given to you. Seek and, in, and you will find. Knock and it will be open to you. Thank you so much.
Amen. So, ganun po kabuti si Lord. Di ba? Isa lang, kahit isa lang, pero binigay yung dalawa.
Mahaba pala yun.
Ako, maha- maiksi lang, mahaba pala.
Amen. Kayo po ba, meron kayong hinihingi kay Lord? Kahit patatlo, kahit ilan pa yan. Kayang-kaya pong ibigay yan ni Lord according to His will. Amen.